Hi! Magandang tanghali! Ayan, samahan niyo po ako sa pagkakape habang tayo po ay nagkukwentuhan. Alam niyo, kaming mga taga Batangas, mahilig po talaga kami sa kape. Ayan, lalo na ho kami, pamilya namin, mahilig po talaga kami sa kape dahil noong bata ho kami, hindi na ho kami naggatas. Kape na agad ang pinadede sa amin ng inay. Tapos natatandaan ko pa ho, noong taghirap ho kami, kape lang ho talaga ang ulam namin, sabaw sa kape. Pero ngayong mayaman na kami, sabaw pa rin sa kape, pero may coffee mate na. Ganun! Ramdam namin ang asenso. Ba't ganun ang lasa? Ay, bitchin pala, are! Bitchin! Wait, stop muna.